Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabayan, mga kalingap. Ngayong araw na ito, andito po tayo ngayon sa isang shop po ng mga minivan. At nadatnan po natin sila na nagpipintura po sila, nagbabaping. At ito po mga kalingap. Bali ito po yung mga ginagawa po nila ngayong mga minivan. Nagpipintura po sila sa ngayon.
Oh, may kulay na na siya.
Kulay na.
Ipagkulay.
Hinahina na ko pa part kasi daghang part. Part.
Pero una sa nimo itong unang release.
Wala pa ba, di pa na ako matagad porque gabaping mo man.
Ah, sige, sige.
Opo.
Kanila na ako i-test drive karong isa, mga ugat sa salamin, test drive na ako. O wala siya, pull out na o wala ka?
Ay, pull out daw nila alauna.
Bisag wala ka?
Sige lang, okay lang.
Bali ito po mga kalingap po. Sir, ano po unit po ito, sir?
D17W yung pinaka high-end ng D17.
Apo.
Ito yung double slide low roof. Step board ba pagka double slide step board siya. Pag nagbukas tapos remote with remote.
Ay, ganyan po palang style po niya.
So pagka gusto mo magbukas, easy lang, pindot ka lang, bubukas na yan.
Apo. Wow, ang ganda po pala nito.
Ito yung high-end, yung
Iba rin po yung D17B na sinasabi po nila.
V, ang V van, yung mga ganyan van. Yan, customize, high concept, yun, V din yun.
Ay, yung binabaping po nila.
Ito, V din ito. Pagka wagon, ganito. Ang glass niya, full glass siya.
Apo.
Tapos may low roof, merong high roof. Pero ito siya, low roof.
Apo.
So,
Kung sakasakali sir, kung matapos po itong unit na to, mga magkano po kayang price range po niya?
Ito, sa made to order namin, umaabot ng 390 to 420.
Hmm.
Depende sa mga inclusion na ilalagay ng customer.
Opo. Kasi nagpapadagdag po po yung iba, di po ba?
Oo. Gusto loaded, gusto maporma, yung maganda.
Hmm. Oo.
Eh, ilalagay natin anong gusto nila.
Hmm. Masusunod po yung customer kung anong nais po nila.
Pero kung mga normal finish lang, nasa 350 lang naman mga ganun.
Hmm, opo.
Normal.
Nakakatipid po sila pagka ano na po, pagka mga normal lang po ng mga sit-up.
Normal lang, oh. Pero kung once na i-loaded nila, gusto nila maganda tingnan, o wala na silang problemahin, kasi nailagay mo na lahat, oh, masaya.
Oo. Oo. Paano po yun sir?
<laughs>
Bali sila po yung first owner po dito kung sakasakali.
Ay, yes. Oo, from Japan eh. After kuan, conversion, pintura, sila talaga mag-ano ng kanya Japan.
Hmm. Pagdating naman po sir sa mga registration,
Sa direct sa kanilang pangalan.
direct na po. Ba, ang ganda po pala. Wala na po silang intindihin.
Oo, wala.
Ba
Tapos pagka gusto nila lagyan ng carrier or ladder, roof truck, kasali na yan sa registration.
Hmm.
Para hindi na sila ay, pagpagpalagay, ay, nagbago, ay di babaguhin na naman sa papel.
Oo.
So, dapat complete.
Minsanan na po para minsanan po yung gawa o isahan na lang.
Isahan na lang.
Para makapili pa sila kung ano pa yung gusto nilang idagdag kung sakasakali man meron. Ayos.
Ito, color pearl white ito.
Ganda pa ng pagkakapintura. Bale, hindi ba po ito yung finish po yan, oh.
Finish.
Finish na po yan. Ganda po ng pagkakatas.
So, hindi pa naman to, for buffing pa naman.
For buffing pa po. Ang ganda.
Bago lang. So, hindi pa na-buffing, maganda.
Ganda na po. Eh. Sa ngayon pa lang, ang ganda ng pagkakadali ng pintura. Talagang solido po talaga.
Kailangan natin eh.
<laughs> Oo.
Kailangan dit at saka isa natin tandaan yung hindi tayo magtitipid sa pintura, materialis.
Oh. Anong pintura po yan?
Urethane ang gamit natin.
Ay, urethane po. Maganda po yun. Maganda po klase. So,
Di, ganda.
oo. Maganda po mga kalinga po.
Wala pa yung buffing.
Wala pa po itong buffing pero kitang-kita na yung kagandahan ng pintura. Lalo na pag na-buffing to, lalo kikintab.
Ayan yung mga accessories niya, pipinturahan din yan.
Ito po yung kanyang mga ay, na-convert na po pala ito na sir, no?
Converted na yan.
Converted na pala to. Ito po yung kanyang dashboard. Ang linis ng pagkakagawa, oh. Parang hindi halata na naputol. Ang ganda. Solido po yung pagkakadali.
Ganito yung mukha niya pagkagaling Japan after mo ng conversion. So maraming ano, ayan, putol nandyan.
Ay, opo.
So sinusolid natin yan.
Oh, naka full weld na po pala, sir.
So yung manobela niya nilipat na natin sa kaliwa from kanan.
Hmm.
Ito yung ano naman, pipinturahan.
Dito na po pala. Ang ganda pa, ang linis pa ng pagkakagawa po. Oh. Partida pa po, hindi pa po yung finish. Ganda to, hindi 17V. Eh pagka ginawa, galing po pala sa ano, sa bagsakan, bali chop-chop po pala yan, no?
Oo, putol yan.
Kaya pala eh. Eh,
Finish niya. Pero hindi pa na-buffing.
ganda na po ah, yung kulay blue. Anong unit po itong kulay blue?
D17 din.
D17V. Wow, ang ganda po. Ito ba yung Tiptronic, ano po?
Matic. Fully matic.
Matic po, street matic.
Oo,
Ang ganda. Ganda po mga kalingap, mga kabayan, no? Ang linis pagkakagawa, yan. So, gagawin pa po nila ito. May mga konting ayusin na lang po ito. Tayo. Bago na pa sila dito. Ang gaganda. Ano? Sir, ano po palang pangalan niyo, sir?
Renan Librilla.
Rinan.
Yan yung aking shop.
Ah, yun po yung shop po nila mga kalingap, mga kabayan.
Okay.
Kung nais pong pumunta dito, yan po yung contact address po nila. Ren sa GenSan Garage pa Purok Maunlad, Phase 2, Apopong General Santos City. Yan po yung kanilang mobile number, 0968-448-1253 or 0995-407-5898. Kontakin niyo lang po si Sir Renz dito po sa kanyang GenSan Garage. Opo. Ito po yung mga unit po nila na ganda.
Ito order to. Kami.
Made to order po ito, sir.
Ito ganun din.
Na-convert na rin po pala ito sa Red 100. Ano po ito, sir? Baki-baki po na tinatawag po nila, sir? O yung ano po?
Oh, baki-baki.
Ah, baki-baki. Kasi napapanood ko lang po ito dati kay ano eh, kay sa ibang mga vlogger. Kaya nagkakaroon po ito ng konti-konti.
Meron minsan din okay-okay. Pero mostly baki-baki.
Ito po mga kalingap. Ang ganda na. At pinawashi na po nila. Ito po yung sample lang po ito ng ano, ng kanilang finished product. Yan. Sa pwede deliver to, sir?
Dito sa kuan pa, North Cotabato pa.
Sa North Cotabato pa pala nila i-deliver ito. Ito po yung sample po ng kanilang finished product. Tignan niyo po mga kalingap po, mga kababayan. Ang linis.
Simple finish lang, normal.
Normal finish po ito.
Hindi siya naka-loaded.
Apo, ito po mga kalingap po. Ito po yung basic setup ng kanilang ginawa. Ito po mga upholstery nito. Ito po yung kanilang original.
So ang ganda, luwag po yung sa likod. Pwede po ito ang pampamilya, panghahanap buhay. Ang ganda po ng pagkakadali. Ang linis po ng pagkakapintura lahat. Wala akong masabi. Kaya sa gustong bumili po ng ganitong klaseng sasakyan, ay punta lang po kayo dito sa RENZ sa GenSan Garage. At ilalagay ko po sa description yung contact number po nila. At para mas madali po yung magiging transaction kung sakasakali man na may gusto po kayong bilhin or ipagawa po sa kanila. Kasi tumatanggap din po sila ng made to order.
Lindo,
Ito po, ang linis po. Oh.
Sa lindo.
55. Kani 39,500.
Ito po, dati po ito nasa right hand drive.
Layas.
Ngayon po ay nasa left hand drive na po siya.
Di LTO kani 39.
Si sir po sila ang gumagawa po nito. Ang ganda, street matic po siya.
Ano mo ha? Balik ko lang ko.
Tsaka naka 2D na rin po.
Kaya sa ko diyan.
5,000.
Malinis ang pagkakagawa kaya hindi po kayo magsisisi kung dito po kayo bibili po sa kanila.
Akay lang usaw para
Tsaka garantisado po ang kanilang mga gawa. Kasi hindi po nila ito papakawalan hanggat hindi po nila naayos lahat ng magiging problema. Kasi ayaw naman po nilang ibigay sa kanilang customer kung may problema po. Kasi hindi po magiging maganda ang kanilang feedback kung ganun pong gagawin po nila. Kaya sisigurado po nila bawat nakikita po nila na kahit maliit na bagay o diferensya, hindi na po nila inayaan po yun. Talagang gagawin po talaga nila bago po nila i-turn over sa may-ari po. Ganun po sila kapulidong gumawa po dito. So ang ganda po ng pagka-finish. Ganda ng pagkakapintura. Oh. I-deliver po nila ito mamaya sa parting North Cotabato. Yan, naka-high roof po siya. At abangan po natin sa mga susunod po mga araw. Pipicture lang po natin yung kulay puti na kanilang ginagawa. Ayan po, abangan po natin ang finished product naman po nito. Anong nasa magandang conversion, sir? Baki-baki po talaga.
Ang baki-baki. Maganda talaga.
Talagang safety po talaga, subok na sa mahabang panahon.
Oo. Oo.
<laughs>
Ay, nag-umpisa ako baki-baki.
Opo.
Kasi hindi mo na ano eh, na nagalaw yung original niya.
Opo.
So matibay.
Talagang matibay po talaga.
Ngayon, baki-baki. Ito, pakita ko sa iyo baki-baki ano.
Opo.
Yan, baki-baki.
Ito pala sir yung tinatawag po nila.
Oh, yan. So, ang original niya nandun sa ilalim, so hindi nagagalaw.
Opo.
So, ito, dito lang.
Ganda. Ito po yung ano niya.
So, super lambot ang manubila niyan.
Ganda, linis po. Oh. Grabe. Swerte makakuha po ng unit na to.
Rider yan.
Ganda. Talagang pulido po yung pagkakagawa po nila. Sir, ilan taon na po kayong guys sa ganitong industry po?
Apat, mag-aapat na.
4 na taon na po. Naku, matagal-tagal na po. So, mahabang experience na po yan.
Siyempre.
<laughs> Talagang, kung gusto niyo pong bumili, punta po kayo dito sa shop po ni Sir Renz. At sigurado po, garantisado yung kanilang mga unit po dito. At hindi po tayo mapapahiya sa ganda po ng mga condition po ng mga sasakyan na binebenta po nila. Kita niyo po, lahat pinturado. So wala po kayong makitang kahit isang kalawang. Dahil ito pong mga unit po na nanggaling po ng Japan ay hindi po ito bugbog.
Oh, yan. Kagaya niya ng putol dito, wala na.
Oh.
Saka ito.
Yung putol po wala na.
Saka ito, wala na.
Kaya dito po yung putol, ano po?
Yan, wala na.
Wala na.
Kinis na. Balik na. Back to original na.
Back to original po yung mga unit po nila. Kita niyo pa, pati hanggang sa ilalim po. Oh. Wala po kayong makitang ano yan, pinturado po lahat. Tsaka napakalinis pong tignan. Tsaka garantisado po na yung mga unit po nila dito, bago po nila papakawalan, talagang i-road test po talaga nila. Kung may makita po silang konting diferensya, gagawin po nila agad bago po nila ibigay sa makakabili. Kasi ayaw po din po nila sir na magkaroon po ng problema sa huli. Di po ba? Ganun po sila kaasikaso sa mga kanilang kliyente dito. Kaya wag na po kayong magpatumpik-tumpik kung gusto niyo pong bumili ng ganitong klaseng unit, puntahan niyo lang po ito sila Sir Renz. Sir, kung sakali, sir, saan po sila pwedeng puntahan dito sa area na ito?
Dito lang sa ano eh, yung landmark niya, Apopong Round Ball lang, malapit. So, kanan ka lang diversion road, kaliwa. Kanan kasi papuntang airport kung galing ka ng ano, galing ka ng Polomolok or Marbel.
Apo.
So, kaliwa ka lang mga 200 meters. So, makikita mo na yung signage natin dyan sa labas.
Apo. So, yun po.
RENZ GENSAN Garage.
Apo. Yan po, hindi po kayo maliligaw po dito sa area po nila. At may, ilalagay ko naman po sa comment section yung ano, or sa description yung contact number po nila sir, at saka yung pangalan po itong garage na ito para hindi po kayo maligaw. So ngayon mga kalingap, mga kabayan, hanggang dito lang po ang ating vlog sa ngayong araw na to. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.